Ang pangkat etnolinggwistiko sa Asya.
Pangkat etnolinggwistiko. Tumutukoy ito sa pangkat ng mga tao sa isang bansa na may magkakapareho ng kultura at paniniwala. Ang isang bansa ay kadalasang binubuo ng iba't ibang pangkat etnolinggwistiko.
Ang etnisidad ay pagkakabilang sa isang pangkat kung saan nakikilala ang mga kasapi sa pagkakaroon ng magkakatulad na wika, paniniwala, kaugalian, tradisyon, at angkang pinagmulan. Ito'y pinagmistulang kamag-anakan kung saan kinikilala ng isang pangkat ang bawat kasapi bilang malayong kamag-anak.
Ang Asya ay binubuo ng 4 na bilyong katao. Ang Pilipinas ay isa sa mga bansang bumubuo sa Asya at ang mga tao sa Asya ay tinatawag na mga Asyano. Tatalakayin ang Hilagang Asya.
Ang Hilagang Asya. Ang ibang mga Russian ay kinikilala bilang mga Slav na unang nanirahan sa silangang Europa. Dati, ang kanilang wika ay tinatawag na Slavic.
Ang mga Uzbek
Sa Uzbekistan, Kyrgyz sa Kyrgyzstan, at Kazakh sa Kazakhstan ay kabilang sa lahing Turkic. Hindi man nagkaparehas ang kanilang pamumuhay, nagkaparehas naman sila sa kanilang wika na tinatawag na Turkic.
Karaniwang
Pangangalaga ng mga reindeer at pangangaso ang ikinabubuhay ng mga Paleo-Siberian na matatagpuan sa Asian Russia na kinikilala ngayon bilang Siberia. Ang mga bansa sa Hilagang Asya ay dating bahagi ng USSR o Union of Soviet Socialist Republics. Karamihan sa mga tao dito ay binubuo ng mga Russian. Sa Turkey matatagpuan ang pinakamaraming pangkat na kabilang sa pangkat Turkic.
Ang Silangang Asya.
Komposisyong etniko. Ang katutubong Han ang nangunguna sa pangkat etniko sa bansang Tsina. Ang mga Manchu ay sa lalawigan ng Manchuria na nananahan ang mga katutubong ito at nangunguna sa pagtatag ng huling dinastiya sa Tsina. Ang mga Mongol naman ay makikita sa Mongolia at China kung saan natatamasa nila ang awtonomiya sa rehiyon. Ang mga Zhuang ay nagmula sa Guangxi sa Timog Tsina. Pinangangalagaan ang kultura ng mga katutubong Zhuang. Ang Miao Yao ay matatagpuan sa Kweichow at sa iba pang bahagi ng silangang Tsina. Ang mga magsasakang Tibetano ay naninirahan sa talampas ng Qinghai sa Tibet. Ang mga Yao naman ay naninirahan sa bulubundukin ng Timog Tsina. Ang mga Hui ay mga Muslim na nagtipon-tipon sa rehiyon ng Xinjiang sa kanlurang Tsina. At ang mga Hapones ay naninirahan sa arkipelago ng Japan. Ang pangkat etnolinggwistikong Ainu ang isa sa mga katutubong nandayuhan at nanirahan sa bansang Japan. Sa kasalukuyan, may 20,000 katutubong Ainu ang naninirahan sa Japan, at ilan na lamang sa kanila ang nakakaalam ng wikang Ainu. Bagamat magkahiwalay na bansa ang North Korea at South Korea, nagmula naman ang mga mamamayan nito sa iisang pangkat etnolinggwistikong Korean, na nagmula sa iisang ninuno at may magkatulad na wika at pisikal na anyo. Dravidian ang wikang ginagamit ng mga katutubo sa India. Sila ay naninirahan sa timog na bahagi ng India at sinasabing hindi naimpluwensyahan ng kulturang Aryan. Ang kulturang ipinalaganap ng mga nomadikong grupo mula sa hilagang kanlurang Asya bandang 1800 BCE sa kadahilanang ang hilaga at timog na bahagi ng India ay napapagitnaan ng Timog-Silangang Asya.
May dalawang pamilyang linggwistiko sa Timog-Silangang Asya: ang Austroasiatic, Mon-Khmer at Munda, at ang Austronesian na ang wika ng mga Pilipino at Indonesian. Ang pamilya ng mga Austroasiatic ay binubuo ng 169 na lengguwahe na sinasabi ng mga tao sa bahaging timog-silangan ng Asya sa mga bansa sa pagitan ng China at Indonesia. Ang mga wikang Austronesyo ay isang pamilya ng wika na malayang nakakalat sa mga kapuluan ng Timog-Silangang Asya at ng Pasipiko, na may ibang kasapi ginagamit na mismong kontinente ng Asya.
Atin naman talakayin ang Timog Silangang Asya. 4% ng mga Asyano ay naninirahan sa Timog Silangang Asya. Halos 14% ng mga Asyano ay naninirahan sa Timog Silangang Asya. Karaniwan sa mga ito ay kayumanggi ang balat at itim ang mata at buhok.
Buddhism ang pangunahing relihiyon ng mga bansa sa tangway ng Timog-Silangang Asya. Batay ito sa mga aral at katuruan ni Siddhartha Gautama o ni Buddha. Binibigyang diin sa relihiyong ito na maaaring makamit ng tao ang kaligayahang walang hanggan sa pamamagitan ng pagtalikod sa mga makamundong pagnanasa. Islam ang pangunahing relihiyon sa Indonesia, Malaysia at Brunei, samantalang Kristyanismo naman sa Pilipinas at East Timor.
Ang Timog Asya.
Humigit kumulang 75% ng populasyon o mahigit 1 bilyong katao ang naninirahan sa India. Halos 20% nito ay naninirahan sa Bangladesh at Pakistan. Sa hilagang bahagi ng India naninirahan ang mga Indo-Aryan at samantalang sa timog naman naninirahan ang mga Dravidian.
Pinaghatian naman ng Bhutan, Nepal, Sri Lanka at Maldives ang nalalabing bahagdan ng populasyon sa relihiyon. Malaking bahagdan ng mga Pakistani ay nagmula sa pangkat Indo-Aryan. Mayroon ding Pakistani na kabilang sa pangkat Arabic, Dravidian at Turk. Ang mga Sinhalese ang pinakamalaking pangkat etnolinggwistiko sa Sri Lanka. Mayroong halos 13 milyong katutubo o 73 ng kabuuang populasyon ang kabilang sa pangkat na ito sa pagpasok ng ika-21 siglo. Pinaniniwalaang nagmula ang mga ninuno ng mga Sinhalese sa Hilagang India noong ika-5 siglo. Ang Kanlurang Asya.
Go. Umaabot sa 7% ng mga Asyano ang nagmula sa Kanlurang Asya. Ang mga Arabo ang pangunahing pangkat etnolinggwistikong bumubuo sa Kanlurang Asya. Sa ngayon, umaabot ng 200 milyon ang mga Arabo. Ang mga Arabo ay natatagpuan sa Saudi Arabia, Syria, Yemen, Lebanon, Jordan at Iraq.
Ginagamit ang salitang Arab patungkol sa sinauna at kasalukuyang naninirahang pangkat ng tao sa Arabian Peninsula. Pinag-iisa ang Arab ng kanilang wika, ang Arabic. Malaki rin ang bahaging ginampanan ng Islam sa pagkakaisa ng mga Arab.
Sa Israel, maraming mamamayan ang mula sa pangkat ng mga Jew. Nagsimula ang kasaysayan ng mga Jew mahigit 5,000 taon na ang nakalipas. Tinatawag din ang mga Arab at Jew na mga Semite o mga taong gumagamit ng wikang nagsimula sa Semitic, isang pamilya ng wikang Afro-Asiatic. Ang pangkat etniko sa Pilipinas. Ang iba't ibang mga pangkat etniko sa Pilipinas ay kinikilala ang kanilang sarili sa isa o higit pa na mga salik katulad ng lipi, wika, relihiyon, o sa isang magkatulad na kasaysayan. Binubuo ng malaking mayorya ng populasyon ng pangkat na naninirahan sa kapatagan na Austronesyo at naging Kristiyano mula sa pagiging animismo, Hinduismo, Budismo, o Islam sa loob ng 300 taon ng pananakop ng mga Kastila. Mula hilaga hanggang timog, ang pinakamarami sa mga pangkat na ito ay mga Ilocano, mga Pangasinense, mga Tagalog, mga Kapampangan, mga Bicolano, at mga Bisaya. Sinasabi minsan na bahagi ang mga pangkat na ito sa lahing Austronesyano o lahing Malay. Bagaman kadalasang itinuturing ng marami na walang batayang pang-agham ang guhit-balangkas na nakabatay sa lahi, lalo na dahil sa itinuturing na Pilipino ang mga Negrito sa Pilipinas. Ang mga pangkat etniko sa Luzon ay ang mga Mangyan, Ifugao, Kalinga, Itawes, Kankanaey, Ilonggo, Ibaloy, Isneg, at Ivatan.
Ang mga pangkat etniko sa Mindanao ay ang mga Iranun, Maranao, T'boli, Tausug, Badjao, Subanen, Cuyunon, Bagobo, at Yakan. Ang bansang Pilipinas ay binubuo ng mga magkakalayong pulo. Bukod dito, maraming bundok ang nakahiwalay at nakapagitan sa mga pangkat ng Pilipinong naninirahan sa Pilipinas. Dahil dito, nagkaroon ng pagkakaiba sa wikain, pananampalataya, paraan ng pamumuhay, kaugalian at tradisyon ang mga tao. Bunga nito, nagkaroon ng iba't ibang pangkat ng mga Pilipino. Mauuri sila sa dalawa. Ang una ay binubuo ng mga malalaking pangkat ng mga Pilipino na naninirahan sa kapatagan at tabing ilog. Ang ikalawang pangkat ay kinabibilangan ng mga maliliit na pangkat na karaniwang naninirahan sa mga kabundukan at mga malalayong lugar. Sila ay tinatawag na minoryang kultural. Sa Pilipinas, ang paggamit ng salitang po at opo ay nagpapakita ng mataas na paggalang sa mga nakakatanda ng mga Pilipino. Sa maraming bansa ng Kanlurang Asya, malaki ang bahaging ginampanan ng wikang Arabic sa kanilang buhay dahil ito ang wika ng banal na aklat ng mga Muslim, ang Quran.
Nasasalamin ang kultura ng mga Asyano sa wikang kanilang ginagamit. Sa Korea, halimbawa, madalas gamitin ang salitang "atin" kahit na ang pinag-uusapan ay pansarili lamang. Sinasalamin ng katangiang ito ng kanilang wika ang pagkakaroon ng mga Korean ng pagpapahalaga sa kolektibismo o pagkakabuklod-buklod ng mga mamamayan.
Ang bansang Pilipinas na ating bansa ay binubuo ng iba't ibang pangkat etnolinggwistiko. Isa dito ang mga Cebuano, Ilocano, Ilonggo, mga Bisaya at iba pa. Ngunit sa kabila ng maraming etnolinggwistiko sa ating bansa, ay meron pa rin tayong kaunting kapayapaan.